Um, nung una po, nagdadalawang isip po ako, totoo. Kasi hindi ko alam if kakayanin ko ba. Kasi as a first, um, as a baguhan naman po dito sa industriya, hindi ko po alam yung mga ga- dapat gawin. Hindi ko alam yung galawan. Lalo sa dubbing po, um, ikaw mismo talaga yung mag adjust dun sa emosyon nila. Especially, um, pag pinapanood mo yung movie, kailangan kuhang-kuha mo yung mga reaction nila, um, the way silang magsalita ng parang accent po nila ganun. And um, nahirapan po ako nung una sa pagdodub kasi hindi po ako fan talaga ng Korean eh. Hindi po talaga ako nanonood ng mga Korean dramas. And ang pinaka mas nahirapan po ako, sa pagkanta po. <laughs> Opo. Kasi very open.
Pinakanta ka dito?
Opo.
Okay.
And very open naman po ako sa lahat na hindi ko po talaga forte ang pagkanta. Pero, yeah, opo, tas Korean pa.
Tapos Korean pa. Ay, hindi naman.
So, pero um, nag-aral, nag-voice lesson naman na po ako. So, okay. Nung, um, very, and yung um, scene ko po dun as a young version po, konti lang po siya. Pero I really enjoyed na na-experience ko po tong dubbing. Thank you po.